Luwalhati sa Diyos Ama at Anak Yeshua Messiah. Awit Kapitulo ninety-one. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan, ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan. Sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo, at sa mapamuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka, ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa paggibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. Isang libo ay mabubuwal sa iyong siping, at sangpang libo sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata, at iyong makikita ang ganti sa masama. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan, iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalhin ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Iyong yayapakan ang leon at ang ulupong, ang batang leon at ang ahas ay yuyurikan mo ng iyong mga paa. Sapagkat kanyang inilagak ang kanyang paibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin, at sasagutin ko siya, ako'y say sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya, at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay, at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas.